Oy, mayong udto ninyo mga kasuroy. Sa man inyong sipat-sipat ya. Walay palag-palag mga una ta kay udto na. So karon mga kasuroy, di ata na rin ang trabaho laman ta hinay. So karon kay man man ato trabaho, mga kasuroy, kay wala man tay klase, mga basa mag blackboard. Bitaw kanang maniudto na ta, mga kasuroy, kay atong sudan, tanawa atong sudan kay fried chicken o og sa man eh tahan dila sa iro og di apoy igit igit sa ano ni kaig bata oh. Ah, nay sud atong nangka bitaw mani mamoy nga naa sa punuan. Oh, kaon ta mga boss kay udto na. So to sudan na to. Wow. Mani sudan, mga boski. Chicken. Wow. Ang mga kasuroy, oh, gilaway-lawayan na na. Mwah, alam ya. <laughs>